Hello guys. Ito guys, kabibili ko lang nito. Eh dahil businesswoman nga ang lola nyo. Actually, ah, uh, kumbaga itong, ito yung pinaka-mother to. Nagkaroon siya ng baby, ayan. Pero yung baby niya, may mga ugat na. Ang ginawa ko, tinapkat ko na siya. Ito na yung pangkatapkat. So, good luck sa kanya kasi baby pa rin siya. Tinapkat ko na. <laughs> Pero nagtira ako ng isang nodes. Ito oh. Ito. So, hopefully, mag-baby siya somewhere. Kung magbe-baby pa siya, kung kaya pa. Yan. Kung mag-sprout pa siya. Kasi kung hindi, ito na lang ang ano, palalakihin. Mas ano kasi eh, mas magandang tingnan kapag ka yung baby pa siya. Yung ang halaman hindi pa ganun katanda. Mas, mas maganda, tingnan nyo to oh. Yan oh. Diba? Kumbaga sa babae, dalaga, dalaginding pa siya. So sana mag-thrive. Hindi ko siya masyadong mahawakan kasi mababaw lang yung baon ko, mababaw lang. Kasi yung node niya ganyan, ganyan lang. Pero punong-puno na siya ng ugat. Maugat na siya. Kaya kumbaga, ewan ko ba, yung pagkaplantita ko para, para rin akong, yung pagkaplantita ko para rin businesswoman eh. Mahilig akong mag-risk. Yung mahilig ko i-challenge yung sarili ko na ano kaya, mabuhay kaya to. Try ko nga. Ganun, ganun ako. Mahilig akong magpa, makipagsapalaran. I kakatin ko kahit na parang yung, yung chances is ano, fifty-fifty. Pero most of the time naman nabubuhay ko. So sa buhay lang talaga kailangan mahilig kang mag-risk. Yung sumugal, lalo na kapag ka businesswoman ka, kailangan mahilig ka sumugal. Kasi kapag ka hindi, di ka mag-grow. O, di ba? Naisingit pa yung pagka-businesswoman sa pagpaplantita. <laughs> Yan.
Si Green Ceratum to guys, pero juvenile pa. Meron akong Green Ceratum, uh, ano, tawag ito, giant. Ito naman, ah, uh, siguro dwarf form siya o baby pa lang siya talaga. Ito, madudwarf to kasi baby pa siya. Kinat ko na. Umaga, matagal siya bago lumaki. Yung kasing isang nabenta ko last live, ano yung giant. Giant siya. Ito, dwarf green ceratum.